Hello, sa ngayon tayo ay mag-withdraw. <clears throat> Hindi ko sana balak mag-withdraw eh, kasi pag hindi ako mag-withdraw, ito makukuha ko pa ito bukas, itong ten thousand. Kung hindi ako mag-withdraw ngayon, makukuha ko to ten thousand. Pero wala, kailangan natin mag-withdraw ngayon kasi medyo malaki na rin ito eh. Bagal kasi internet ko eh. Mag-withdraw muna tayo. Withdraw. Lahatin natin lahat. Wala natin titira. Uubusin natin yung balance natin. Ingay yung, maingay yung kong ko, chicken. Confirm. sixteen thousand nine hundred twenty-nine. Zero balance. <laughs> Haga. Ito, nag-withdraw ko ngayon seventeen thousand. Bali, marireceive ko sixteen thousand nine hundred twenty-nine. So back. Zero balance na.
So, nawala yung nandito, yung sa ten thousand. Kasi nga, nag-withdraw ako ngayon eh. Kaya nawala siya. Pero kung hindi ko yun withdraw, bukas sana may ten thousand pa ako. Pero wala, kailangan muna natin mag-withdraw para makuha, bumalik yung puhunan natin. Yun lang. Update ko lang kaya sa yung withdraw ko. <laughs> Bye-bye!